Ngayong araw nga pala, mga kaprobinsyano, ipapakita ko po sa inyo yung naging resulta ng pagbuburo natin ng itlog after 15 days. Ito po kasi yung sinasabi nila na minimum na araw para masabing kumapit na ang alat ng asin dito sa itlog ng itik. Bale, isang tray nga pala itong ating binuro, mga kaprobinsyano. Naipon ko nga lang ito sa araw-araw na pangingitlog ng aking alagang itik. Kailangan nga rin pala natin itong hugasan ng mabuti, mga kaprobinsyano. At sa loob kasi ng halos 2 linggong pagkababad, talaga namang kumapit sa balat ang mga putik. Ito at meron talagang marireject, mga kaprobinsyano, na talaga nga namang hindi rin natin maiiwasan. At pagkatapos ko nga mahugasan, ito at ilalaga naman natin ngayon, mga kaprobinsyano. Isinalang ko na nga lahat nang sa ganon, meron tayong magiging stock. At habang naghihintay nga, ito at namitas muna ako ng samut-saring gulay dito sa aking bakuran. Parang kay sarap yata kasi ngayon gumawa ng ensaladang gulay. Lalong-lalo na kapag ganitong bagong pitas. Panigurado manamis-namis to, mga kaprobinsyano. Sa totoo nga lang, mga kaprobinsyano, mas ginaganahan pa kaming kumain kapag ganitong simple lang ang ulam. Yung tipong mga gulay-gulay bang nakukuha sa paligid. Tapos ilalaga lang natin o iihaw, goods na. Ganito na kasi yung nakasanayan naming ulam, mga kaprobinsyano. Dahil nabanggit ko na nga po pala sa inyo nung nakaraan na kami talagang medyo marami sa aming pamilya. Kaya kailangan din naming magtipid, mga kaprobinsyano, dahil hindi po talaga biro ang naging buhay noon. At pagkalipas nga ng 30 minutos na pagkulo, eto at sinubukan kong lagyan ng food color. Pero kahit walang ganito ay okay lang din naman, mga kaprobinsyano. At hindi naman kasi natin ito ibebenta. Pero imbis nga na maging pula, naging pink. At kulang yata yung ating nailagay na food color. Dahil ito ay sumobra lang naman sa ginagawang project ng aking prinsesa. Pagkatapos ko nga mailaga itong mga itlog, isa-isa ko na rin nilaga itong mga napitas nating gulay. Mabuti na nga lang ay napakasisipag mamunga nitong ating mga tanim. At talaga nga namang naitataguyod tayo sa pang-araw-araw nating ulam. Nilaga ko nga lang itong ibang gulay, mga kaprobinsyano. Tapos itong talong, inihaw ko naman. At maging itong mga siling panigang, inihaw ko na rin, mga kaprobinsyano. At isa rin kasi ito sa paboritong ulamin ng namayapa kong biyenan. Hindi nga rin mawawala itong ating paboritong sigarilyas. At syempre itong ating walang kamatayang hito na talaga nga namang pagkasarap pagkainihaw. At ang panghuli ko ngang inilaga itong bulaklak ng katuray. Pakuluin lang natin ng mga 2 minuto yan, pwede na nating hanguin. Habang iniihaw ko nga itong hito, ako'y nagugutom na, mga kaprobinsyano. Iniwan ko nga lang sandali, mga kaprobinsyano, at titikman na natin itong ating ginawang itlog na maalat. Huwag nyo na nga pansinin yung kulay, mga kaprobinsyano. Ang mahalaga okay naman yung loob.
Tikman natin, mga kaprobinsyano, itong ating ginawang. Ay, naglalangis siya, oh. Oh. Meron. Tikman natin, mga kaprobinsyano.
Pag lumamig na ng todo. Pag naburo pa.
Ayun! Tamang-tama lang yung alat niya. Sarap, mga kaprobinsyano.
Sarap papakin. Solid. Okay na, alam ko nang gumawa ng itlog na maalat, mga kaprobinsyano. Goods.
At dahil success naman yung ginawa nating itlog na maalat, eh ihahalo natin dito sa ating gagawing ensalada. Pinaghalo-halo ko nga lang pala, mga kaprobinsyano, yung mga gulay na pinitas natin kanina. Tapos isama na nga natin itong ating ginawang itlog na maalat. Abe, medyo quality nga rin ang datingan, mga kaprobinsyano. Tapos ipe-plating pa natin ng bahagya. Ayun no. Abe, mukha yatang masasagad tayo ng kain nito ha. Tapos buhusan natin ng bagoong na halubaybay. Opo, talaga nga naman, mga kaprobinsyano. Abe, tara po, samahan nyo na po kaming mananghalian. Kasabay nga pala natin kakain itong aking bayaw at si Jeric.
Ayan,
Tikman natin kung maganda pagkakagawa.
lalagay.
Ano ginawa mo, Papa?
Good.
Tikman natin itlog na pula.
Pink.
Malinamnam. Pwede na magtinda.
Kain na po tayo.
Saktong-sakto yung alat. Sarap. Dito. Gulay.
Talaga nga namang masasagad ka ng kain pagka ganito ang ulam, mga kaprobinsyano. Eh kayo po ba, mga kaprobinsyano, mahilig din po ba kayo sa mga ganitong klaseng pagkain?
Ito na yan.
Sobrang sarap.
O paano ba yan, mga kaprobinsyano? Dating gawi, kung kayo po ay nasiyahan sa ating ulam, eh baka naman. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bye!